Isa sa malaking problemang kinakaharap ng bayan ng Itogon, Benguet, ang mga pagguho ng lupa na hatid ng tag-ulan. Sa mga panahong ito, kailangan ng mga residente na maging mapagmatyag at maingat gaya ng 81 anyos na si Tatay Johnny.
Siyempre, masapul adi nga agsagana ka. No adda ti warning, siyempre, adda warning number 1, number 2, kasdiay niya. Ket kanaan nga nakakua kami ditoy. Nakasagana kami, adda met ti dagita aganan, members ti kua nga dagita. Ag-ground kami ngay. Ag-ground kami, ay kami ibaga idiay karubay mi, oh, agsagana kayo, ta ni umay ti napigsa nga tudo.
Sa pagsisimula pa lang ng tag-ulan, puspusan na ang paghahanda ng Barangay Tuding.
Na yung mga prone ng landslide, kailangan na may gawa nating pagtatanim ng mga halaman para yun ang pang-iwas doon sa mga landslide.
Isa lamang ang Barangay Tuding sa siyam na barangay sa bayan na binabantayan sa banta ng pagguho ng lupa. Sa 23 sitio ng barangay, tatlo dito ang maigting na binabantayan dahil very high susceptibility to landslide o mataas ang banta ng pagguho ng lupa ayon sa pag-aaral ng Mines and Geosciences Bureau noong 2018.
Kung minsan pag matagalan ang ulan, doon masisira yung daanan. Tsaka dito sa Naiba, prone kasi ng landslide, kaya pag proactive precaution ng mga nandoon na babalaan para pag delikado, huwag nang antayin na may mangyari bago sila umalis.
Pero anila, bagamat maaaring mapaghandaan ang mga tulad nitong insidente, aminado silang maraming hamon pa rin ang kailangan nilang bigyang pansin din.
Challenges lang doon yung na nakikita ko siguro, we know na sa local government, yung sa financial aspect ang doon kami talaga kulang.
Tanging hiling na lang nila sa mga residente ang kooperasyon at pagtutulungan sa bawat babala at panawagan ng mga kinauukulan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.